Hello guys! For today's video, <laughs> kaila mo ani nga gulay? Yan. Hiningi ko sa kapitbahay. Talinom kasi siya guys, talinom. Ang mukha na ni magiging talino. <laughs> Bitaw ay talinom ni ihalo ko sa upo. Humingi lang ako guys para may ano kami. Ihalo ko sa upo ba? Fiber. Ayan, talinom daw to guys. Ang nagbibigay sa amin ito yung kapatid ni Kuya. Ang layo kasi yan sa Las Piñas. Ano to, gulay ng mga Ilocano? Masarap siya guys. Walang lasa. Kaya healthy. That's all for today's video. Thank you for watching. God bless all. Have a blessed Thursday, everyone. Hindi pa ako tapos guys. <laughs> Lutuin ko pa to. Ayan, hinugasan ko muna. Babad yan sa tubig para matanggal yung kung ano yung dumi.
Hello guys, nagluto ako ngayon ng
Ayan guys, nagpakulo na ako ng ano yan, bawang sibuyas.
ano to siya, may kamatis.
Ay, walang bawang eh. Sibuyas lang na kamatis.
Yan, pinakuluan ko na siya, lumambot na.
At saka kamote.
Tapos lagyan ko siya ng upo.
Tapos ilagay ko dyan yung upo.
At ihalo ko rin yung talinom na hiningi ko sa kapitbahay.
Ah, may timpla na yan siya guys. May ano na siya.
<laughs>
Bagoong balayan konti para huwag madami, para hindi siya maalat.
Yeah!
Ayan, yung upo nakabalat na. Ihalo ko yung kalahati dyan guys. Kasi masyado ding marami pag lahatin ko yung isang buo. Ayan, dami na siya guys. Eh. Ilagay ko yung talinom. Ito sa baba may nakatira dito na ano din, yung mismong parang driver yung may-ari. Kita ko may ano siya, may tanim na ganyang gulay talinom. Ang labong man niya guys, kaya nahingi ako. <laughs> Nahingi ako kay ate. May space siya sa baba, sila sa baba. Sa may bandang garahe sila nakatira. Mayroong ano dun, parang ano siya eh, private driver ng
Ng matanda ang kung saan taga-Belen eh.
kaya ko yung parcel.
Mayor daw yung kanyang uncle. Parang gano'n. Sabi niya, "Ma'am, sabihin mo sa akin ha, para ano, para mamasyal ka, ganito, ganyan." Kasi nakakatuwa ka nasa abroad na siya. Nasa Oman na siya. Nakachika ko lang. Sabi niya, "Ma'am, basta pag pupunta ko sa
Thank you for watching.